Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpost si AiAi delas Alas sa Facebook para ipahayag ang kanyang sariling opinyon tungkol kay Carlos Yulo at ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Ayon kay AiAi, na-off daw siya kay Chloe dahil nakasandal ang baba nito sa balikat ni Carlos during interview.
Iko-congratulate ko si Carlos Yulo sa kanyang pagkapanalo sa ano to, sa Olympics. So, syempre, hindi naman na ako makikialam kasi wala naman akong alam sa mga buhay-buhay nila. Pero ako, opinion lang ako ng konti kasi napanood ko yung ano, yung parang interview niya. Parang na-off ako kasi si girly habang ini-interview si Carlos, yung bata, naka, ano, naka sandal dito yung baba nung ano, nung ni girl, ni ate girl. Buti na lang pabilog si ate girl. Kasi kung ako ang nakaano doon, patay. Sabog yung balikat ni baby boy. Nakakaloka. Buti na lang pabilog siya, hindi siya patulis. Yun.
Pinayuhan din niya si Chloe na kung hindi naman daw siya kasali sa interview ay tumabi-tabi na lang daw siya sa gilid bilang respeto sa Olympian na dapat hindi siya umi-eksena.
Tapos sana, sana lang may mag-guide kay baby boy na kasi syempre, Olympian yung ano, yung ating baby boy, dapat respetuhin naman natin. Ate girl, dapat pag hindi ka naman kasama sa interview, ano, dito ka na lang sa side by side ng ano, ng darling mo. Kasi syempre, Olympian yun. Siya yung ini-interview. Dapat hindi ka na medyo sumasali ng konti dun sa eksena.
Payo rin niya sa taga-media ay huwag nang tanungin sa personal life si Carlos na nagke-create lang daw ng intriga dahil hindi naman siya showbiz. Dapat ang tanungin ay yung mga bagay tungkol sa Olympics. Ani AiAi.
At saka sana, doon naman sa mga nag-i-interview, utang na loob, wag niyo na siyang tanungin tungkol dun sa ano, hindi naman showbiz yung bata. Wag niyo na siyang tanungin tungkol dun sa personal nilang buhay. Kasi, ano eh, nagki-create pa ng ano eh, ng intriga ba? Siyempre, wala naman alam yung bata. Ang alam lang nun, pag tinanong siya, tanungin niyo siya kung ano ba ang, anong, of course, yung sa pakiramdam niya ba, kung anong pakiramdam niya, siyempre happy siya. Yung ibang bagay na lang tungkol sa Olympics, wag na dun sa personal nilang buhay. Kasi kaya nagkakaroon ng gulo. Kasi kayong mga nag-i-interview na hindi naman showbiz yung bata, yun yung topic. Dapat di ba ang topic nyo tungkol sa Olympics o kung ano bang ginawa niya bago sa Olympics, ano bang ano. Basta tungkol sa Olympics lang, wala nang personal na buhay para wala nang gulo.